Welcome back mga kalabtek. At sa video na ito, ang tatalakayin naman po natin ay kung ano nga ba ang kahalagahan ng Google account. Gusto kong ibahagi sa inyo sa mga hindi pa nakakaalam kung bakit importante ang Google account at kung kailan nagiging importante ang Google account na ito. Importante na malaman nyo kung ano ang kahalagahan ng Google account, lalo-lalo na sa mga gumagamit ng mga Android phone. Ang Google account na ito ay nagagamit natin sa ating mga Android phone para tayo ay makadownload ng mga application sa ating Play Store. Dahil pag wala tayong Google account sa ating mga Android phone, hindi tayo makakapag-download ng mga gusto nating i-download na mga application sa ating Play Store. Pero alam niyo ba na maraming mga Android user o maraming mga gumagamit ng Android phone na gumagawa sila ng Google account sa kanilang mga cellphone para lang maka-download ng mga application sa Play Store? Pero ang problema, hindi lang nila tinatandaan kung ano yung email address na ginawa nila at kung ano yung password ng Google account na yun na ginawa nila. Kaya kapag nangyaring na-reset nila ang kanilang mga cellphone, pagkatapos nilang i-reset yung kanilang cellphone, hindi na nila magagamit kasi maghingi na talaga ng Google account yung cellphone nila. So ang problema, kung hindi nila alam kung ano yung password ng Google account na ginawa nila sa kanilang mga Android phone. Ang Google account kasi mga idol ay parang Facebook account na rin na dapat alam mo kung ano yung email address mo at kung ano yung password mo. Dahil ang Google account ay importante para sa atin, para sa ating mga gumagamit ng cellphone. Dahil ang Google account mga idol ay pwede na rin natin gamitin para sa ating mga online business or kahit na anong online transaction. At dahil ang Google account mga idol ay hindi lamang natin magagamit sa ating mga Android phone, kundi pati na rin sa laptop ay pwede na rin natin gamitin para sa mga online transaction natin. At alam mo ba na kapag mayroong Google account yung cellphone mo, pwede mong i-backup lahat ng mga files sa cellphone mo doon sa Google account mo. Pati yung mga Facebook account mo ay pwede mong i-link doon sa Google account mo. Na kahit mabura yung, kahit ma-format man yung cellphone mo, yung mga files doon naka-backup pa rin doon sa Google account mo. At anytime na mag-login ka sa ibang cellphone, anytime na i-login mo sa ibang cellphone yung Google account mo na yon, nandun pa rin yung mga files. Marirestore mo pa siya, lalong-lalo na yung mga Facebook account mo. Higit sa lahat, ang pinaka-importante, kapag may Google account yung cellphone mo, at kapag nangyaring nakalimutan mo yung password ng cellphone mo, kasi ito nga yung madalas na problema ng mga Android phone user ngayon, yung mga nakakalimutan ng password ng kanilang cellphone. So alam mo ba na kapag mayroon Google account yung cellphone mo, lalong-lalo na sa mga branded na cellphone, kapag nagkataong nakalimutan mo yung password ng cellphone mo, Pwede mong i-reset yung cellphone mo gamit ang ibang cellphone. Basta alam mo lang kung ano yung Google account ng cellphone mo na yon na nakalimutan mo ang password. So pwede mo siyang i-reset gamit ang ibang cellphone. So hindi ka na magkakaproblema para ipaayos pa yung cellphone mo dahil nakalimutan mo ang password niya. So magda-download ka lang ng application na para ma-reset yung cellphone mo gamit ang ibang cellphone. So yun po yung kagandahan ng Google account mga idol. Kaya sa mga gumagawa ng Google account sa kanilang cellphone para makapag-ML or makapag-download ng mga application sa Play Store ng kanilang cellphone, dapat tandaan nyo talaga kung ano yung email address at saka password ng Google account na ginawa ninyo. Para kapag nagkataong nagka-problema ang cellphone nyo, hindi na kayo mahihirapan pa para ipaayos yung cellphone nyo na nakalimutan ng password dahil pwede nyo nang i-solve gamit lamang ang sarili ninyong mga kamay at hindi na kayo lalabas pa ng pera. So sana'y nakatulong sa inyo ang video na ito mga idol. Maraming salamat sa panonood, at kung bago ka pa lang sa channel na ito, pakihit lang yung subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong video. Maraming salamat.